Mahigit dalawang libong taon na ang lumipas mula nang si Jesus ay lumakad sa mundong ito. Ngunit paano nga ba niya binago ang kasaysayan, kultura at pananampalataya? Ano ang mga aral na iniwan niya na patuloy pa ring gumagabay sa sangkatauhan hanggang ngayon? Alamin natin ang walang hanggang epekto ng buhay at turo ni Jesus. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para manatili kang updated sa aming mga bagong video tungkol sa pananampalataya at buhay ni Jesus. Maraming salamat sa inyong suporta. Bago dumating si Jesus, ang pananampalataya ng tao ay madalas nakasentro sa mga ritual, batas at sakripisyo. Ngunit nang dumating siya, nagdala siya ng isang rebolusyon sa espiritual na buhay ng sangkatauhan. Una, itinuro ni Jesus na ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa batas, kundi tungkol sa pag-ibig at awa. Sa Mateo dalawampu't dalawa, tatlumpu't pito tatlumpu't siyam, sinabi niya, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili." Pangalawa, ipinakilala niya ang Diyos bilang isang mahabaging ama. Sa pamamagitan ng kanyang mga talinghaga tulad ng alibughang anak, ipinakita niya na ang Diyos ay laging handang magpatawad sa mga nagsisisi. Pangatlo, pinalitan niya ang konsepto ng sakripisyo. Sa halip na mag-alay ng mga hayop, ipinakita niya na ang tunay na pagsamba ay nagmumula sa isang pusong tapat at puno ng pagmamahal sa Diyos. Pang-apat, itinuro niya ang kahalagahan ng pananampalataya. Sinabi niya sa Juan labing-apat, anim, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Panglima, ipinakita niya na ang Diyos ay hindi malayo kundi malapit sa atin. Sa pamamagitan ng kanyang buhay, ipinakita niya ang isang Diyos na nakikiramay, nagmamahal at nagliligtas. Panganim, isinugo niya ang kanyang mga alagad upang ipalaganap ang pananampalataya. Dahil dito, lumaganap ang Kristyanismo sa buong mundo. Pangpito, iniwan niya ang simbahan bilang kanyang katawan sa lupa, isang patuloy na saksi ng kanyang pagmamahal at biyaya. Pangwalo, ang pananampalataya kay Jesus ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa at kaligtasan sa bilyon-bilyong tao hanggang sa kasalukuyan.
Bukod sa pagbabago sa pananampalataya, si Jesus ay may malaking impluwensya rin sa ating lipunan at kultura. Ang kanyang mga turo ay nagbago sa paraan ng pagtrato ng tao sa isa't isa, sa batas, edukasyon, at maging sa moralidad. Una, itinuro ni Jesus ang halaga ng pagmamahal sa kapwa. Sa Mateo dalawampu't lima apat na po, sinabi niya, "Anuman ang ginawa ninyo sa pinakamaliit sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa." Dahil dito, lumaganap ang diwa ng kawanggawa at pagtulong sa nangangailangan. Pangalawa, hinamon ni Jesus ang mga maling paniniwala ng lipunan tungkol sa kababaihan at mahihirap. Sa kanyang panahon, maraming tao ang itinuturing na mababa ang halaga ng mga babae, mahihirap at may sakit. Ngunit ipinakita ni Jesus na ang bawat tao ay mahalaga sa mata ng Diyos. Pangatlo, pinairal ni Jesus ang konsepto ng pagpapatawad at pagkakasundo. Sa halip na paghihiganti, itinuro niya ang mahalin ang iyong kaaway. Mateo lima, apatnapu't apat. Dahil dito, maraming batas at patakaran sa makabagong mundo ang nakabatay sa diwa ng kapayapaan at katarungan. Pang-apat, malaki ang epekto ni Jesus sa larangan ng edukasyon. Ang unang mga paaralan at unibersidad sa mundo ay itinayo ng mga Kristiyano upang ipalaganap ang karunungan at pananampalataya. Panglima, binago ni Jesus ang pananaw ng mundo sa pamumuno. Bago siya dumating, ang mga hari at pinuno ay gumagamit ng dahas upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan. Ngunit sinabi ni Jesus sa Mateo dalawampu't anim, ang sinumang nais maging dakila ay dapat maging lingkod ng lahat. Ito ay naging pundasyon ng makakristiyanong pamamahala. Panganim, nagkaroon ng malaking epekto ang Kristyanismo sa batas at hustisya. Maraming makabagong batas ang may pundasyon sa moralidad na itinuro ni Jesus, tulad ng proteksyon sa mahihirap, katarungan para sa mga inaapi, at pantay na karapatan ng bawat isa. Pangpito, pinalaganap ng Kristyanismo ang diwa ng pamilya at paggalang sa matatanda. Ang mga pamilyang sumusunod sa turo ni Jesus ay nagiging mas matibay, puno ng pagmamahal at may malasakit sa isa't isa. Pangwalo, patuloy ang impluwensya ni Jesus sa sining, musika at panitikan. Mula sa mga lumang fresko sa simbahan hanggang sa modernong pelikula, ang buhay niya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa sangkatauhan.
Isa sa pinakamalaking pagbabago na dinala ni Jesus ay ang epekto niya sa individual na buhay ng bawat tao. Hindi lamang siya nagbigay ng mga aral, kundi binago niya mismo ang puso ng mga tao. Una, si Jesus ay nagbigay ng pag-asa sa mga makasalanan. Sa kanyang panahon, nilapitan niya ang mga itinakwil ng lipunan, ang mga makasalanan, ang mahihirap, at ang mga may sakit. Sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal, maraming buhay ang nagbago. Pangalawa, ang kapatawaran na dala ni Jesus ay nagbigay ng panibagong simula sa marami. Ang babaeng nahuli sa pangangalunya, Juan eight one hanggang labing isa, ay isang halimbawa ng kanyang habag at pagpapatawad. Ipinakita niya na ang Diyos ay handang magpatawad sa sino mang tunay na magsisisi. Pangatlo, marami ang nakatagpo ng layunin sa buhay dahil kay Jesus. Maraming tao ang naliligaw sa kanilang direksyon, ngunit sa pamamagitan ng kanyang mga aral, natagpuan nila ang tunay na kahulugan ng buhay, ang magmahal, maglingkod, at manalig sa Diyos. Pang-apat, nagdala si Jesus ng kagalingan hindi lamang sa pisikal kundi sa espiritual. Sa kanyang mga himala, nakita natin kung paano siya hindi lamang nagpapagaling ng katawan, kundi nagpapalaya rin ng puso mula sa bigat ng kasalanan at takot. Panglima, maraming tao ang natutong magpatawad dahil sa halimbawa ni Jesus. Sa mundo kung saan laganap ang sama ng loob at galit, ang turo ni Jesus na patawarin mo ang iyong kaaway, Mateo anim na labin-apat hanggang labinlima, ay patuloy na nagbibigay ng kapayapaan sa maraming buhay. Panganim, ang pananampalataya kay Jesus ay nagbibigay ng lakas sa gitna ng pagsubok. Maraming Kristiyano sa kasaysayan ang dumaan sa matinding pag-uusig ngunit nanatiling matatag dahil sa kanilang pananalig kay Kristo. Pangpito, binago ni Jesus ang pananaw ng marami sa kayamanan at material na bagay. Sinabi niya sa Mateo anim, labinsiyam hanggang dalawamput isa, huwag kayong mag-ipon ng kayamanan sa lupa, kundi mag-ipon ng kayamanan sa langit. Dahil dito, maraming tao ang natutong pahalagahan ang espiritual na yaman higit sa kayamanan ng mundo. Pangwalo, ang epekto ni Jesus ay makikita sa buhay ng bilyon-bilyong Kristiyano sa kasalukuyan. Patuloy siyang nagbibigay ng pag-asa, lakas, at liwanag sa mga naghahanap ng katotohanan at kaligtasan.
Matapos nating maunawaan kung paano binago ni Jesus ang mundo, mahalaga rin na tanungin natin ang ating sarili. Paano natin maisasabuhay ang kanyang mga aral sa ating pang-araw-araw na buhay? Una, dapat nating gawing sentro ng ating buhay si Jesus. Ang kanyang mga salita at halimbawa ang dapat nating sundan sa ating mga desisyon, pakikitungo sa kapwa, at sa ating paglalakbay ng pananampalataya. Pangalawa, dapat tayong maging mapagpatawad tulad ni Jesus. Sa Mateo anim, labing apat, sinabi niya, "Kung pinapatawad ninyo ang iba sa kanilang mga kasalanan, patatawarin din kayo ng inyong Ama sa langit." Mahalaga ang pagpapatawad upang magkaroon ng tunay na kapayapaan sa puso. Pangatlo, dapat tayong mamuhay ng may habag at malasakit sa ating kapwa. Sa pamamagitan ng pagtulong sa nangangailangan at paglingkod sa iba, naisasabuhay natin ang diwa ng Kristyanismo. Pang-apat, dapat nating palalimin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia. Ang salita ng Diyos ang ating gabay upang mas maunawaan ang kanyang kalooban sa ating buhay. Panglima, mahalagang maging matatag sa ating pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Ang tunay na Kristiyano ay hindi sumusuko sa harap ng kahirapan, kundi patuloy na nagtitiwala sa Diyos. Panganim, dapat nating palaganapin ang Ebanghelyo sa pamamagitan ng ating buhay. Hindi lamang sa salita, kundi sa gawa natin dapat makita ang liwanag ni Kristo. Pangpito, mahalaga ang pananalangin upang mapanatili ang ating koneksyon sa Diyos. Ang panalangin ay nagbibigay sa atin ng lakas at karunungan upang maisabuhay ang kanyang mga turo. Pangwalo, dapat tayong maging halimbawa ng pagmamahal at kapayapaan. Kung nais nating baguhin ang mundo tulad ni Jesus, dapat tayong magsimula sa ating sarili at sa ating pamilya. Sa dalawang libong taon, ang mga turo ni Jesus ay patuloy na nagbibigay liwanag sa ating landas. Ang kanyang pag-ibig, habag at katotohanan ay patuloy na nagbabago sa buhay ng marami. Sa ating sariling buhay, dapat nating sikaping sundan ang kanyang halimbawa at maging patunay ng kanyang walang hanggang pagmamahal sa mundo.
Kung naging inspirasyon sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share ito upang mas maraming tao ang maabot ng mensahe ng Panginoon. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang aral tungkol sa pananampalataya. Maraming salamat sa inyong panonood at naway pagpalain kayo ng Diyos.